Mga Lods, sa himpapawid ng South Korea, bumukas ang isang dungeon gate. Sa kailaliman ng dilim, isang anino ang kumikilos upang matulungan ang kanyang ama na lumalaban sa Outer God mula sa Earth. At habang bumubukas ang S-rank gate sa kalangitan, mga Lods, ang mga hunters ng buong South Korea ay nagtipon para sa isang digmaang magpapasya sa kapalaran ng buong South Korea, mga Lods. At parang mauulit na naman ang Jeju Island Raid, mga Lods. Kaya huwag na nating patagalin pa, let's go. And please like and subscribe sa ating YouTube channel, mga Lods. At i-follow rin ang ating Facebook page. Maraming salamat.
Nagsisimula ang eksena, si Biro ay buong yabang na idineklara na siya ang naging hari ng S-Rank Gate sa nakaraang mundo. Habang sinasabi niya ito, bakas sa kanyang mukha ang lungkot, may luha pa sa kanyang mga mata, at tahimik lang siyang tinititigan ng lahat. Isa sa mga S-rank hunters ay nanginginig pa rin sa isang sulok, tila hindi makapaniwala sa naririnig. Sa loob-loob ni Suho, unti-unti niyang naproseso ang katotohanan, si Buo, na kaharap nila ngayon, ay dating boss ng isang S-rank dungeon, isang halimaw na kahit mga S-rank hunters ay takot harapin. Ngayon na alam nila yun, iba na ang tingin nila kay Buo. Napansin ni Choi at sinabing, ngayon ko lang na-realize, parang may kamukha tong nilalang na to. Samantala, sa likuran, si Lim Taegyu ay nanginginig at pinapawisan ng todo, halatang natataranta. Si Baek Yeon-ho naman ay nagsabi, parang katulad to ng ant summon na ginagamit noon ni Hunter Sung Jinwoo. Maging si Jin Chul ay napatigil sa gulat sa narinig. Habang pinag-uusapan siya ng lahat, nagsimulang maglabas ng matinding aura si Buo. Bahagya pa siyang natawa, sabay sabi, mas mahigit nang makaharap ninyo ako, ang tunay na mandaragit, alam ninyo agad na kayo ay mga biktima lamang. Yumuko kayo at magmakaawa para sa inyong buhay, mga mahihinang nilalang. Habang todo ang paglabas ni Buo ng kanyang aura, biglang lumipad mula sa likuran ang kamao ni Suho at tumama sa ulo ni Buo, para bang spike sa volleyball. Bakit mo tinatakot ang mga kakampi natin? Galit na tanong ni Suho habang umiikot sa hangin ang ulo ni Buo. Pagbagsak, mabilis na yumuko si Buo at nagsabi, mas mahigit, patawad, aking batang monarko, nadala lang ako. Matagal na kasi mula nung huli kong maramdaman ang ganitong kapangyarihan. Tinanong ni Choi, totoo ba ang sinabi niya? Kaya ba talagang linisin ng summon na yan ang isang S-rank gate? Sumagot si Suho, noon siguro. Pero ngayon, wala na sa kanya ang mga kakayahang yun. Isa na lang siyang walang silbi. Napayuko si Buo, halatang nasaktan. Sa isip niya, grabe naman to si boss, sinira agad ang imahe ko sa harap nila. May isang A-rank hunter ang umamin, hindi ko na talaga maintindihan tong pinag-uusapan natin. Sumang-ayon ang isa pang S-rank. Kaya't inayos ni Choi ang kanyang salamin at sinabi, mas mabuti pa, isang karanasan kaysa sa libo-libong salita.
Hunter Sung Suho, maaari mo bang tulungan ang dalawang to na maibalik din ang kanilang mga alaala? Tumango si Suho, sabay inilabas ang Shadow Key. Biglang kumalat sa buong silid ang napakalakas na shadow energy, para bang bumabalot sa paligid. Ngumiti si Suho, alam niyang magkakaroon ang mga ito ng pinakamatinding PTSD flashback sa buong buhay nila. Nagtaka ang lahat, past memories. Ano ibig sabihin noon? Nang bumalik ang alaala ng dalawang hunters, namutla ang kanilang mga mukha, tila mga patay na zombie. Isa sa kanila ang napabulong, ibig sabihin, i-reset ang buong mundo. Ang isa naman, kung parang katulad ito ng Gujo S-Rank Gate, lalaban na naman tayo sa ganong klaseng mga halimaw. Ipinaliwanag ni Jin Chul, ang dungeon break ay nangyayari 7 araw matapos lumitaw ang isang gate. Kung ang S-rank gate sa langit ay mabuksan, hindi masukat ang pinsala nito. Isa sa mga hunters ang nagtaas ng kamay, e kung sa langit na mangyayari ang break, di ba mahuhulog lang ang mga halimaw at mamamatay? Ngunit sumingit si Gentle, mas mahigit na imbestigahan na yan ng association. Ang gate ay unti-unting bumababa sa taas mula nang madiskubre ito. Sa 7th araw ng break, eksakto itong babagsak sa gitna ng Seoul. Napaupo na lang ang isang hunter na pailing. Mas mahigit kung gumagalaw ang gate, wala tayong magagawa kundi i-clear ito. Sa isang sulok, nanginginig si Baek Yan-ho. Iniisip niya, sa oras na kailangan nating harapin ang mga banyagang nilalang na itarim, heto tayo, hirap sa isang S-rank gate lang. Naisip niyang kung natalo ni Suho si S-rank Kamdango, baka nalagpasan na talaga siya ni Suho sa lakas. Ang tagal ko nang hindi nakaramdam ng ganitong kahinaan, sabi niya habang hinahampas ang mesa. Sinabi ni Lim Tae-gyu, noon lang naging posible ang S-rank raid dahil andoon ako. Dagdag ni Choi, kung andito lang sana si Hunter Sung Jinwoo, iba sana ang sitwasyon. Tahimik ang lahat pagkatapos noon. Napansin ni Suho na parang kabado ang buong grupo. Biglang nagsalita si Buo, mas mahigit, huwag mong ako ang lahat, aking monarko. Nang talunin ako noon ni Jinwoo, mas mataas pa ang antas niya kaysa sa iyo ngayon. Napaisip si Suho, mas mataas ang level ni Itay noon, ibig sabihin ba, imposible ito para sa akin ngayon? Pumasok sa isip niya ang mga alaala ng matinding pagsasanay sa impyerno, ang paulit-ulit na pagbasag sa sarili, ang sakit at ang walang katapusang hirap bago niya ma-unlock ang bagong job advancement. Noon, akala rin niya imposible, pero kinaya niya. Ngayon, nakikita niyang malungkot at nawawala ng pag-asa ang lahat. Pero hindi ito tungkol kay Jinwoo, ito ay tungkol sa kanya. Kailangan niyang gumawa ng paraan. Kailangan niyang maging sagot. Sa puntong iyon, sumiklab sa screen ang isang system notification. Mas mahigit quest, S-rank raid. Gamitin ang lahat ng kakayahan ng manlalaro upang linisin ang S-rank raid sa kalangitan.
Nagulat si Suho, gamitin ang lahat ng kakayahan. Bigla niyang naramdaman ang malamig na dampi sa kanyang balikat, tila ang presensya ni Jinwoo mismo, gamit ang system upang makipag-ugnayan sa kanya. Paglingon niya, wala namang tao, pinto lang. Tinanong siya ni Choi, "Ayos ka lang ba, Hunter Suho?" Hindi siya sumagot, pero sa isip niya, ang sagot nasa akin mismo. Biglang lumiwanag ang mga mata ni Suho. Tinanong niya si Baek Yeonho, "Ikaw, physical combat type ka rin, di ba?" Tumango si Baek, bagaman litong-lito. Kinuha ni Suho ang gauntlets na nakuha niya dati sa field type dungeon, hindi pa niya nagagamit. Mas mahigit, Ham, White Tiger's Feast. O kaya Byako, bagay na pangalan yan. Ipinakita niya ang item. Mas mahigit Byako Level 1 Heroic Creation Gauntlets. Manifestation Rate 10%. Attack dagdag 130. STR dagdag 6, VIT dagdag 4, AGI dagdag 5, Int dagdag 1, Fur dagdag 4. Iniabot niya ito kay Baek Yeonho. Mas mahigit, subukan natin to. Tulungan mo ako sa test. Sabay nagtungo sila sa isang B-ramp gate upang subukan ang teorya ni Suho na maaari niyang palakasin ang ibang hunters gamit ang shadow equipment. Nagsimulang magtaka si Choi, B-rank gate lang to, ano kaya ang plano niya? Pagpasok nila, lahat ng S-rank hunters ay nakamasid sa likod. Hindi makapaniwala ang mga tao, si Baek Yeonho, isang kilalang S-rank, ay aktwal na nanghuhuli ng mga halimaw gamit ang gauntlets ni Suho. Lumabas ang kanyang beast form at halos winasak ang lahat ng monsters. Tinanong ni Jin Chul, ano ibig sabihin nito? Hunter Baek Yeonho mismo ang nanghuhuli ng mga halimaw. Ipinaliwanag ni Suho, tinitingnan ko kung gumagana ang kakayahan kong gumawa ng kagamitan mula sa shadow. Nagulat si Jin Chul, so, kaya mong gumawa ng kagamitan. Hindi ito tulad ng summoning ability ni Jinwoo, di ba? Tumango si Suho, magkapareho pero magkaiba, ang mga sundalo ni Itay ay permanente. Sa akin, isang araw lang ang buhay ng Shadow Soldiers ko. Hindi ko kayang gawin ang nagawa niya. Nanahimik si Jin Chul, ngunit ngumiti si Suho. Mas mahigit, relax lang kayo. Kahit iba ang paraan ko, may magagawa pa rin ako. Ipinakita niya ang Shadow Gauntlets at ipinaliwanag. Mas mahigit, ang kakayahan kong Shadow Creation ay nagbibigay daan upang gawing Shadow Gear ang mga sundalo. Ang ilan dito ay lumalakas habang ginagamit at naipapasa sa nagsusuot ang stats ng sundalong pinagmulan. Nagulat si Gentle, ibig sabihin growth type gear yan. Sumingit si Choi, totoo ba to? Lumalakas habang lumalaban. Ngumiti si Suho, sa tingin ko, oo. Pero hindi ko pa alam kung kaya rin ng iba, bukod sa akin, na palakasin ito. Habang sinasabi niya yon, patuloy si Baek Yeonho sa pagwawala sa mga halimaw.
Sa isip ni Beck, mas mahigit, grabe tong gloves na to. Hindi lang malakas, nagtuturo pa ng bagong skill habang suot ko. Aktibo niya ang skill na ambush, agad siyang tumalon pasulong, nagdagdag ng 30% movement speed at winasak ang kalaban. Ngumiti si Suho habang pinapanood ito. Oo, ito na yon. Pagkatapos ng laban, humarap si Suho sa lahat ng S-rank hunters. Mas mahigit, may 6 na araw pa tayo bago mag-break ang S-rank gate. Gagawa ako ng kagamitan para sa inyong lahat, anuman ang mangyari. Mahigpit niyang sinuntok ang hangin. Mas mahigit, sa pagsubok na darating, lalaban tayo, sabay-sabay. Nagniningning ang mga mata ng bawat S-rank. Tinanong ni Choi, Hunter Sung Suho, kaya mo bang gumawa ng Fire Enhancement Gear? Sumingit si Lim Taegyu, unahin mo yung pana ko. Napakamot si Suho, mas mahigit, hindi ko kasi pwedeng piliin kung anong klaseng gear ang lalabas. Pero hindi na siya pinakinggan ng iba, nagkagulo na lahat, nagtatalo kung sino ang mauuna. Bro, ako muna, hoy, huwag mo akong kalimutan. Baka naman ako rin. Sa likod, tahimik na ngumiti si Jin Chun. Sa isip niya, noon, si Jinwoo ay isang absolutong lakas, hindi niya kailangan ng iba. Pero si Suho, siya ang kabaligtaran. Ang kapangyarihan niya ay para iangat ang lahat sa paligid niya. Para sa mga hindi nakatulong sa nakaraang mundo, ang kapangyarihan ni Suho ay pag-asa, pag-asa na muling makalaban, muling makatindig. At balang araw, siya ang magiging tulay upang magkaisa silang lahat sa iisang laban. Kung si Jinwoo ang tumayo mag-isa bilang sukdulang kapangyarihan, si Suho naman ang magiging haligi na mag-aangat sa lahat ng nasa paligid niya. At sa pagkakataong iyon, sa unang beses, naramdaman ng lahat ng S-rank hunters ang tunay na pag-asa. Ang pag-asang dala ng kapangyarihan ni Suho.